Hi! Welcome back to my channel. This is Teacher Eleazar. So today, magluluto tayo ng napakasarap na ginataang langka na minana pa natin sa ating magulang. Pakita ko sa inyo ano ba yung mga sangkap sa pagluluto ng ginataang langka. Of course, unang-unang sangkap, langka. Pangalawa, gata ng niyog. Pangatlo, so ayun na yung mga kinakailangan natin na pipitas lang natin sa paligid. Nandito kami sa bukid ngayon. Lemongrass. And ito, so siguro alam niyo na to. This one is atsal. Dapat hinog na atsal. Eh, wala tayong hinog na atsal. No choice, kundi yan lang yung gagamitin natin. Basil, no? To basil. So, nandyan lang din yun sa paligid. Then, sibuyas. So, yan lang yun. So, pwede ka rin maglagay ng bawang, iba pa. Kami kasi, maglagay din kami ng ano tawag nito? Luya, no? So, luya. So, para lalo siyang sumarap. Let's go! Lutuin na natin ang ating ginataang langka. Okay, so ito na yung gata natin. So ito yung sikreto nito, no? Pag nagluluto ka ng ginataang langka, sisiguraduhin mo na yung niluluto mo ay mayroong maraming gata. Yun yung nagbibigay sarap doon sa niluluto mo. So una, ang isasabaw mo, first step, ay gata na, no? So unang-unang gagawin mo, gata na talaga yung isasabaw mo doon sa langka mo, no? Gata. So ito na yon. So lalagay na natin sa gata yung langka.
So, pwede mo nang hindi, di natin ganito lang kalaki. No, kasi habang nag-ano yan, kumukulo. Naluluto na yan. No? So, yun.
Dadalhin na natin sa kusina, ilalagay na natin to. And after 10 minutes, saka natin ilalagay yung gata na unang piga. So, yun po yun. Okay, let's go guys! Ayan, luto na yung ating langka. So, ito na. So, tingnan nyo maigi. So, pagkatapos natin maluto, so check ninyo. Di ba hindi siya pula? So napaka ano siya kasi ginamit natin yung unang gata, no? So yun yung unang piga na gata. So yun yung nilagay natin as finishing dito sa ating niluto. Kaya ito na siya. Sarap.
Ayan, kain na tayo guys. Thank you guys. Bye-bye.